Hi mga ka-aimers! Magandang magandang araw po and welcome sa A-Diaries with D J Iyah. Dito yan sa A I M one oh one Broadcast. And today is Thursday, March fourteen. Kamusta-kamusta po ang ating araw ngayon? Kamusta naman ang mga nasa Middle East ngayon? How is your Ramadan? Uh, pang fourth day na po ng Ramadan ngayon. Fourth or fifth? Tama, parang pang fourth pa lang. So, how was it? At magkano na rin ang mga hadiah na natanggap natin? Baka naman. So, maraming maraming salamat at nandito kayo ngayon na nakatune in sa atin sa A I M one oh one Broadcast. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. At eto na naman po, may isa tayong uh, liham na babasahin ngayon. Ipinadala sa atin ito ni Myla galing Saudi Arabia. Kasi nga, talagang punong-puno na daw siya. Wala siyang masabihan, kaya nagsulat siya. At maraming maraming salamat, Myla, dahil kami ang pinili mong uh, pagsabihan ng kung anumang hinanaing mo. And of course, sa lahat ng mga gusto pang uh, magbigay ng kanilang mga story or mag-share ng kanilang mga inspiring story or love story, nako, mag-send na po kayo dito sa A-Diaries. At bibigyan natin ng hustisya yan. So for today, this is MYLA'S story, kaya makinig po kayo dahil alam kong maraming makaka-relate sa kanyang sitwasyon bilang isang O F W. In life, we will encounter a lot of trials and hardships, and we need to be strong to surpass it all. Hi D J Iyah, I'm Myla, thirty-five years old at isang O F W dito sa Saudi Arabia. ten years na rin po ako na nagtatrabaho bilang isang household worker. Mababait po ang mga amo ko kaya minsan hindi ko na rin maisip na maghanap ng ibang employer pa. Maganda din po ang sahod ko. Kung gaano ako swerte sa trabaho, kabaliktaran naman sa pamilya ko. Pang-apat ako sa limang magkakapatid. Namatay ang tatay namin, bata pa lang kami. Kaya ang nanay na lang namin ang nagtaguyod sa amin. Halos lahat ng trabaho, pinasok niya para lang makapag-aral kaming lahat.
Yung dalawa kong kuya, huminto sa pag-aaral para suportahan kami. Si ate naman, ako at ang bunso na lang ang nag-aaral. Nang mga unang taon, okay naman sina kuya. Nakakapagbigay sila lagi kay nanay. Pero may isang araw na umuwi silang lasing na dalawa. Nagwawala at nagsisigaw. Natakot kaming lahat dahil yun lang ang unang pagkakataon na nakita namin silang lasing. Pero di nagtagal na imasmasan naman sila at nakatulog din. Kinaumagahan, kahit di pa sila, di pa sila nag-aalmusal, pasok na sila agad sa trabaho. Di naman kami nag-isip ng kung ano sa kanila, pero napapansin namin na nag-iiba ang inuugali nila. May isang araw na nagtatago lang silang dalawa sa kwarto, ayaw lumabas dahil may tao daw sa labas ng pinto, pero wala namang tao. Dumaan ang mga araw at palala ng palala silang dalawa. Kaya dinala na namin sila sa ospital. Doon namin nalaman na naapektuhan na ang kanilang pag-iisip dahil sa bawal na gamot. Di namin alam na gumagamit pala sila. Dahil sa na-overdose daw sila, di na nila nakayanan pa. Kaya ipinasok namin sila sa rehab. Umaasa na magagamot sila. Pero magastos ang pagpapagamot kaya ako at si ate ay pinili na lang na huminto sa pag-aaral para tumulong sa nanay namin na matustusan ang pangangailangan namin, pati ang gamutan ng dalawa naming kuya. Ang bunso na lang ang nag-aaral. Kahit na tatlo na kami ni nanay at ate ang nagtatrabaho ay kulang pa din. Kaya napagdesisyonan kong mag-abroad. Simula nung nasa ibang bansa na ako, halos lahat ng sahod ko, pinapadala ko. Wala na akong itinitira sa akin. Ilang taon ang lumipas, wala pa rin pagbabago sa sitwasyon namin. Halos lahat ng pera ko napupunta sa bahay, sa gamutan, at sa pagtutustos sa pag-aaral ng bunso namin. Ilang taon na pero hindi pa rin sila gumagaling. Natuluyan na silang nawala sa katinuan kahit nasa pagamutan. Yung ate ko naman, napagod na. Kasi kahit anong trabaho niya, wala siyang naiipon. Kaya, nag-decide siyang mag-asawa na rin at umalis na sa amin. Dahil nga may asawa na siya, hindi na namin siya inuobliga pa sa mga gastusin sa bahay.
Inaako ko lahat ng responsibilidad. Nagpa-part-time din ang kapatid kong bunso kaya siya na ang gumagastos para sa allowance niya. College na rin siya that time, D J Iyah. Laking tulong na rin sa amin ng nanay ko. Lumipas ang panahon, graduating na ang kapatid ko. Tuwang-tuwa ako dahil sa wakas, magbubunga na lahat ng hirap namin. Sampung taon na din ako dito sa Saudi Arabia pero hindi pa ako nakakauwi dahil kulang sa pera. Until now, ang dalawa kong kuya ay may maintenance. Inuwi na namin sila sa bahay. Buti at nagiging okay na rin sila ngayon. Ang ate ko naman, sa akin din humihingi ng panggastos ng anak niya. After niyang nabuntis, iniwanan din siya ng boyfriend niya. Kaya nga mas, lago, la, mas lalong naging mahirap para sa akin. Salo ko na lahat. Si nanay matanda na kaya sabi ko sa bahay na lang at alagaan ng mga kuya ko. Ilang buwan na lang, graduation na ng kapatid ko. May makakatulong na rin sa akin. Pero isang araw, pagising ko, nakita ko na lang na napakadaming missed call ni ate sa akin. Nagtaka at kinabahan ako. Meron ding napakadaming message. At nang buksan ko na, nabasa ko na nabaril daw ang bunso namin. Kagagaling niya lang sa school. Papasok na sana sa bahay nang lapitan siya ng dalawang lalaki at walang awa na binaril. Sinugod daw siya agad sa ospital. At habang sinusulat ko ang liham na ito, nasa I C U siya ngayon. Hindi ko na alam ang gagawin. Sunod-sunod ang pagsubok. Tanging sa panalangin na lang ako kumakapit. Sana maging maayos lahat at maging okay na din ang bunso namin. Sana hindi ako mapagod at sana bigyan pa ako ng lakas ng loob para labanan lahat ng ibabato sa akin ng buhay. Salamat D J Iyah sa pagbasa ng sulat ko. God bless sa A-Diaries at pati na din sa A I M one oh one Broadcast. Hello Myla, na nalulungkot ako sa balitang yan, pero alam ko na matatag ka. Kaya ang kailangan mo lang gawin, manalangin ka parati. Ang lahat ng yan ay pagsubok.
Dahil dyan, nagiging matatag tayo. At sabi nga, hindi ka bibigyan ng pagsubok na hindi mo kakayanin. Kaya ibinigay sa'yo yan dahil alam ng nasa taas na kayang-kaya mong lagpasan niyan. Hindi natin mapipili ang buhay natin. Pero ang magagawa natin ay piliing maging masaya at maging mabuting tao kahit anong samang nangyayari sa paligid natin. Magiging okay din ang lahat. Manalangin ka lang parate. Salamat, Myla, sa sulat na ipinadala mo at dalangin ko na sana gumaling na ang mga kuya mo at ang bunso mong kapatid. Saludo ako sa mga tulad mo na iniisip muna ang pamilya bago ang sarili. At saludo ako sa iyo bilang isang bagong bayani. Kasi ang O F W ay isang makabagong bayani na pinipiling malayo sa kanyang pamilya para magtrabaho sa ibang bansa. Sigurado akong lahat ng yan makakaya mo. Kung kailangan mo ng kausap, nandito kami sa A M one oh one Broadcast. Handang pakinggan ang iyong mga hinanaing o kung anuman. God bless sa'yo, Myla, at sa family mo. Hangad namin dito sa A M one oh one Broadcast na maging okay na ang sitwasyon ng kapatid mo. Maraming salamat.